Hello mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang magbigay ng update dito po sa Magandang Dilag dahil napakaganda na po ang mga episode dito. Pinuntahan nga lahat nila Gigi, attorney at ang kaibigan niyang si Donna ang lahat ng mga naging biktima nila Mayor Magnus at Riley upang kausapin na tutulungan sila ng mga ito upang sa ganun sampahan ng kaso ang mag-asawa. Umuo pa naman ang mga taong ito noong kinausap nila, ngunit nang malaman naman nila Mayor Magnus ang pagsampa ng reklamo o kaso sa kanya ay agad na uh, nagpadala ng mga tauhan nitong mga lalaki sa lahat ng kanyang mga naging biktima at tinakot ang mga ito na kung susulpot sila doon sa uh, hukuman ay papatayin sila ni Mayor Magnus, kung kaya't natakot naman ang mga tao at umatras nga po lahat ang mga kinausap nila Gigi. At nung time na iyon na uh, magaganap na nga ang hearing, wala ni kahit na isa na pumunta sa kanila dahil nga po sa takot. Kung kaya't agad naman pong pinuntahan ni Attorney Eric si Mayor Magnus upang pagsabihan ito na hindi kayang lumaban ng patas dahil sa ginawa nito na pananakot sa mga taong magtetestigo laban sa kanya. At dito na nga po nag-init ang pag-uusap nila, kung kaya't uh, sinabi nga ni Mayor Magnus na wala nga siyang nagawa upang ipagtanggol sila Gigi at ang kanyang nanay, eh, dito pa kaya sa mga tao na kinausap niya na magiging testigo laban sa kanya. At dito na nga nag-init din ang ulo nitong si Attorney Eric, kung kaya't sinuntok nga po niya si Mayor Magnus. Dahil nga maraming mga bodyguard ang mayor, pinagsusuntok nga po nila itong si Attorney Eric. Kaya't kawawa po itong si Attorney. Samantala, sa pag-uusap naman <clears throat> nila Sofia at Gigi, sinabi nga ni Sofia na nag-atrasan na ang mga tao na naging biktima ng mag-asawang Mayor Magnus at Riley. Ngunit sinabi naman ni Gigi na mayroon siyang naisip na paraan nang sa ganun nga ay makagaganti siyang muli o makukuha niya ang loob ni Jared. At dito na nga kinausap niya si Jared at masinsinan nga po ang kanilang pag-uusap at talaga namang pong napakasweet nila. Dito naman darating itong si Blair na uh, asawa ni Jared, kung kaya't makikita nga po niya ang sweet na pag-uusap ni na Jared at Gigi, kung kaya't dito magseselos itong si Blair at dito nga mag-aaway ang dalawa dahil nga dito kay Gigi o kay Greta B. So guys, naku talagang ang sama-sama ng mag-asawang Mayor Magnus at Riley dahil nga sa nalalapit ng eleksyon at ayaw nga nilang masira daw ang kanilang pangalan, kung kaya't ayaw nilang mabunyag ang mga kasamaang ginawa nila sa mga tao. Ngunit sabi nga nila, kailanman ang kasamaan ay hindi magtatagal. Karma is real at makakarma din talaga ang mga kasama ni Mayor Magnus, lalong-lalo na silang dalawa ng kanyang asawa na si Riley. So thanks for watching. Bye-bye.